Ah, guys, kanina nga pala, ah, mga <clears throat> mga bandang alas ano, alas tres y media eh may operation yung mga taga City Hall, mga S O G. So, ibig sabihin ko po, ah, may may wrecker 'yun. Ah, bigla akong tinawag ni Ate Elsie, yung aming kapitbahay. Ah, Jo, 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 yung motor mo, yung motor mo, yung motor mo. Sabi ko, te, bakit? Jo, may ano, may ano, may wrecker. Ah, ganun ba? Ah, saan, saan? Dali-dali naman ako. Eh, syempre, may pasyente ako eh. Ngayon, biglang, ah, saan, saan ba? Ayun, ayun, ba't malapit, ano, sa unahan nila taon. Ay, ganun ba, te? Kasi, eh, syempre, na, na, nataranta naman ako. Kaya, ura-urata kong, ano, ura-urata ko na inilipat yung motor doon sa may puno ng mangga, sa may gasolinahan. Kaya, syempre, eh, hindi ko naman ini-expect na pati pala doon, eh kasi hindi na dati-dati, hindi naman sila pinakikialaman yung mga tricyclean doon eh. Yung mga nakaparada doon, yung mga nag, uh, nag mga namamasada ang tri- mga tricycle driver. Yung mga <clears throat> ah uh, yun. Iniwan, iniwanan ko yung motor doon. Sabi ko pa naman kay ano kay sa may tindahan, te, pa ay paiwan mo na ng motor kasi saglit lang naman pag tapos ng wrecker, eh alisin ko rin naman kagad to. Balik ko sa shop. So, yun. <clears throat> Pagkalipas ng ano mga kababayan, pagka, uh, guys, pagkalipat ng pagkalipas ng ano ng mga uh, mga five minutes siguro yun. Biglang tinawag naman ako ng bata, si Awo, ay si Gabo. Gabo yun, di ba nak? Yun. Kuya Jo, Kuya Jo, Kuya Jo. Yung wrecker, may wrecker Kuya Jo, may may wrecker Kuya Jo. Nire-wrecker na yung mga tricycle driver. Ay, ganun ba? Tricycle driver talaga ang nire-wrecker ha. Eh, ngayon, ah, uh, ura-urada, pinuntahan ko, ayun na nga. Nakita ko na yung si, si Alan Mental. Ayun, ah, uh, sasakay na yung tricycle niya. Pero napansin ko, ah, uh, tinikitan na lang siya. Ayun, si, si Pong. Nakita ko rin, tinikitan din. Ah, uh, isang libo yata yun, bawat ticket eh. So, ngayon, ah, uh, <clears throat> sakto naman, pagdating na pagdating, pagdating na pagdating ko dun sa motor ko, kaya ng motor to, sabi nung isang Yung ano, yung taga S O G. Kanino motor to? Sa akin, sir. Sige na, alisin mo na yan. Sabi sa akin ng S O G. Alisin mo na yan. Alisin mo na. Ah, talaga sir, sigurado po kayo? Alisin mo na yan. Vlogger ka, di ba? Sabi sa akin. Vlogger ka, di ba? Ha? Bakit po? Eh, napapanood kita eh. Ha? Talaga? Talaga po? Ah, sigurado kayo, sir. Alisin mo na yan. Sir, pambira, ang lakas ko naman sa'yo. <laughs> Eh, sige sir, salamat sir. Sir, eh, sigurado kayo sir, sabi ko ulit. Sigurado ka? Sabi niya sa kasa, tropa, kunin mo na ito. <laughs> Kunin mo na ito. Nakulitan sa akin. <laughs> yung, <laughs> yung taga-Riker, nakulitan sa akin eh. Kunin mo na. <laughs> Riker tuloy yung stock. <laughs> Sigurado kayo sir. Sir, hindi, hindi ako vlogger sir. Vlogger-vlogger lang ako. Sabi ko nga sa kanya. Hindi, kunin niyo yung sasakyan nito. Kunin niyo yung motor nito. Sabi sa akin. No? <laughs> Ay, sige, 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 sir. Salamat, salamat. Salamat. <laughs> Sabi ko, tapos sabi ko, sir, hindi ako vlogger, sir. Kamukha ko lang yun. <laughs> Ang kulit ko, eh, no? <laughs> Pinagbibigyan na nga eh. <laughs>